Eh, so parang ako sa analysis ko dun sa sinabi mo, parang more on kung lalagyan natin siya ng term, para siyang social democrat 'no?
Mm.
Yung para bang naniniwala ka pa rin sa system ng ng capitalism or ng right, pero at the same time nakikita mo yung worth ng social social reforms.
Oo. Oo.
Oo, gano'n. Gano'n din ako, oo. Yun nga kasi oo, yun din ang ano sa'min, yung 'pag wala kang stand, para bang yung 'pag oo.
Pero 'di ba, yun yung stand mo, eh.
Oo, yun nga.
<chuckles> It's a stand. <chuckles>
Totoo yun. Kasi nga parang ang ang hirap kaya 'pag navi-vilify ka na parang yung 'pag ano, wala raw wala raw ano, para 'pag pa wala raw balls yung mga nasa gitna. Parang hindi ba hindi ba parang yun nga yung parang meron ka talagang dignity kasi nga tinignan mo pareho, na hindi ka hindi ka na mind hindi ka na hindi hindi na kontrol ng isang side yung utak mo.
Oo. At saka para sa'kin yun yung mga nagme-make ng good leaders.
Mm, ayun nga, napakaimportante nun. Ah, yun pasok tayo diyan.
<laughs>
Kasi feeling ko rin na para magkaroon ng malaking social change sa Pilipinas na kailangan talaga napakaimportante ng leadership.
Mhm.
So, para sa'yo, anong klaseng leader ang kailangan ng Pilipinas?
<gasps> Wow, tough question. <laughs> Ah ako sa experience ko ngayon, dati kasi iniisip ko na influence is enough.
Mm.
Or yung um, how the pers- how the whole community would view the leader.
Mm.
Pero recently naisip ko na yung nagiging view ko of a good leader, yung tao rin na nagte-take ng action. So, a combination of the the two, na meron kang influence and charisma sa community and you know how to take action.
Mm.
Yun, parang napaka-ideal pakinggan.
Mm.
Ang hirap i-shape into na I guess medyo in general ko na yun na notion of a leader.
Mm. Oo. Oo. Tsaka kasi, ah, kasi kung isipin mo napaka-dangerous din ng charisma.
Oo.
Kasi halos lahat ng 'di ba naging strongman or yung parang pero yun nga, eh, parang kailangan mo rin yun kasi in in order to influence others, kailangan mo nung energy na yun.
Oo nga. Totoo.
So, parang dun nga papasok yung gaano ba kahirap maging leader kasi nga yung papasok next ko naman na tanong, do you think absolute power corrupts talaga?
So Ooh. Absolute power corrupts? Ano ibig sabihin ng absolute power?
Ah, absolute power yung ay, I mean Ah, kunwari sa pagiging leader ng isang bansa.
I mean, in what in what context? <chuckles> Hmm.
Technically, meron kang power, eh.
Oh, sige, a ako tingin ko talaga na power corrupts.
Eh Mm.
Kaya, I guess itatahi ko 'to dun sa sinasabi ko na kaya nasa tao, eh.
Mm.
Ano ka ano ka innately, ano yung core mo?
Mm.
Kasi if you're corruptible, power will corrupt you talaga.
Mm.
Kasi ano yan, eh, kumbaga ano na yan, natural evil na yan of the world na Um, meron kang meron kang something na wala yung ibang tao.
Mm. Mm.
How would you yield? How would you use it, 'di ba?
Mm.
So, in the strict sense, power corrupts.
Mm.
Kaya importante kung sinong ilalagay mo in power.
Mm.
At importante kung ikaw din as a person, 'di ba?
Mm.
Kung anong tingin mo sa sarili mo, should you should you acquire power if you know who you are?
Kung alam mong may oo. Pero yun din yun din yung para bang paradoxical dun kasi nga, yung mga magugusto ng more power is yung narcissistic.
<chuckles> Actually, you have a point.
<chuckles> <laughs> 'Di ba?
<chuckles> Oo nga 'no? <chuckles>
Oo. So, parang dun nga papasok na akin ang view ko naman kasi ano ako ni ano, eh, ni fan ako ni Marcus Aurelius, eh. 'Di ba siya yung philosopher king, eh, parang siya yung last emperor ng Pax Romana ng Rome, yung para bang height ng progress ng Rome, parang pinaka pinakamaunlad, pinaka-powerful, pinaka-peaceful, pinakaganon.
Hmm. Hmm. Mhm. Mhm.
Pero si Marcus Aurelius kasi 'di ba parang philosopher siya, eh.
Mhm.
Sa una muna mas gano'n siya, mas mas, ah, mas philosopher siya tingin niya sa sarili niya. Kinailangan niya lang mapunta dun. So, parang yun daw ang kailangan napakahirap makuha nun kasi ang ka ang kailangan daw nating leader is yung leader na capable siya, pero ayaw niya, pero kailangan niyang gawin.
Ah.
Kasi dun siya ma oo, parang dun siya magiging incorruptible, eh, kasi parang kailangan ko lang gawin 'to kasi
Parang alam ko na nga yung ano na yan, yung yung thought, yung principle na yan.
Mm. Pero ang hirap nun.
Mahirap nun, mahirap nun.
Kasi paano ka
Pa parang maswerte ka na kung yung naupo or nagkaroon ng power is someone na kinailangan niyang maging nandun.
Mm.
Hindi yung ginustong gusto niya talaga na i-achieve yun.
Mm.
Pero ako, ah, sa experience ko din naman ngayon sa sa work, um, meron ako, masaya ako na dati kasi siyempre medyo jaded na din ako mag-isip na parang, "Wala na 'to," ganyan, ganyan.
Sa work, oo. Mm, gets, oo.
Kaya masaya ako 'pag yung mga kasama ko, yung na-encounter ko na, ah, mga tao, yun yung principle and hindi sila corruptible.
Mm. Yung principles. Oo.
Sabi nga nung isa kong na naka-work, ano din kasi yan, eh, you will attract the same ay ayan na tayo sa ano, eh, same frequency.
Ah, yun nga, eh, sa same frequency. <chuckles>
So, kung hindi ka rin corruptible as a person, hindi mo rin ma-encounter yung mga mangko-corrupt sa'yo kasi mababasa din sila ng tao, eh.
Oo. Oo.
Dun din sila lalapit sa mga, um, alam nilang, ah, mag-reciprocate or magpapapasok ng gano'ng idea.
Hmm. Mm. Mm. Oo.
So
So, sa tingin mo, possible in our lifetime na magkaroon tayo ng the ideal leader na yun?
Ah, ano ba yung ideal leader yung ideal leader na yun?
Eh, oo.
Actually
Hindi, yun nga na para bang, ah, sobrang capable niya.
Tough question.
So, ibig so, ibig sabihin, sabihin na nating learned siya sa like from from politics to economics to like sobrang capable niya sa lahat, pati sa engineering may alam siya.
Honestly, di ko alam.
Pero at the same ti pero at the same time, incorruptible din siya morally.
Di ko maisip kung possible yun.
<laughs> Oo.
Para sa'kin nung sinasabi ko yun parang sobrang idealistic nung nasa isip ko.
Mm nga, eh.
I mean, in a smaller scale, I would say na merong mga tao na gano'n.
Mm.
Pero to to say na ma-achieve natin yun in totality, yun yung or na mananalo, mananalo yung side na yun.
Oo. Mahirap, eh. Oo. Tsaka isa rin sa parang, ah, question ko rin lagi, yung dun sa six year term, na kung magkakaroon nga ng isang sobrang galing na leader, enough ba yung six years talaga para baguhin mo lahat?
Feeling ko hindi.
Yun nga, eh.
Pero makakagawa ka ng small changes.
Mm, pero at the same time din kasi yung six years na yun, yun din yung nagre-regulate para iwasan nga yung mga sobrang corrupt, 'di ba?
Kaya nga eh, 'di ba parang ang hirap.
Ang gulo, eh, 'no? <laughs> Isipin mo yung mga ganyang tanong yung lagi kong ano, yung mga bagay na yan yan din yung parang gift and curse na parang sinasabi mo kasi parang ako ang dami kong tanong sa buhay.
<laughs> Woo.
Marami akong tinatanong sa sarili ko na para bang, ba't ba't pati ba naman yan iniisip mo pa na parang kung nagko-consume pa ng brain cells mo yan, parang gano'n.
<laughs>
Pero nakakatuwa. Um, eto ate ano, punta naman tayo kasi 'di ba nagbi-business ka, so may coffee shop po siya, ah bakit naman sa despite the good career and the busy schedule, bakit ka pumasok pa rin sa pagbi-business?
Um, actually, never ko yan na-imagine for myself. Weird 'no?
Mm.
Kasi